Yan. Bumili tayo ng drain plug. Yan. Para dito sa laboratory natin, no? Tingnan natin ngayon kung magkakaproblema. Ito yung tagwo worth one hundred pesos. one hundred plus. Sana lang maganda. Tingnan natin. Kapit natin. Yun, maganda naman. Kasi hindi plastic. Ayan, push up. May ganito, plastic yung ano. Dito. Ito kasi uh, mas quality ng konti na. Pero parehas din. Tsaka hindi naman tingin ko talagang may P-trap siya. Ayun o, may ano lang siya. May bumubukas sara kapag binubuksan yung tubig. So kapag wala kang P-trap, kailangan habaan mo to. Itong flexible hose niya. Tapos gawin mong improvise na P-trap. Nalilipat-lipat din, kabilaan, pwede dito, pwede dun. Yan, kabit natin. Yan. Lipat ko tong flexible hose niya dito. Nagulat ako. May gasket din pala. So maganda, hindi siya magli-leak. Yan, tapos ito yung bumubukas sara niya oh, kapag may pumapasok na tubig. Para hindi pumasok yung amoy, tubig lang. Yan, bubukas yan kapag may tubig na dadaan. Testing natin. Hmm, buti sumalpak. Saktong-sakto. Kasi ito push button eh. Alisin ko lang muna itong plastic. Yan. Para maganda. Tapos kapit natin ilalim. Yan. Ganyan lang. <laughs> Yan, ganyan lang siya. Tapos i-connect ko na dito sa abang niya. Ayan. Ganun. Okay, tingnan natin. Parang mas maigi na pababa na lang to. Ah. Tingnan ko nga. Kakabit ko na. Gatla system lang pala to. Ayan, may gatla-gatla. Naku, napingas pa. Tapos may goma. Para shoot mo lang dito. May ano, may interlocking. Kala ko naman nakaroskas. So, asa lang siya dito sa goma. Sana di mag-leak. Kapag suksok mo na naka-eksakto sa gatla, tsaka may pipihit pag ano, para mag-lock. Okay. Yan, yan ha.
Tsaka mo isusuksok lang dito yung ano. Disuksok lang, tapos sa gatla, tapos twist para mag-lock. Yun. Doon ako nalungkot. Ayun, oh. Maluwag. <laughs> Tapos sobrang laki naman na itong takip na to. Hindi naman kasukat. Yung cover niya. Hmm? Ano bang size to pwede? Ah, anyway, pero ayan o, oh, wala na siyang P-trap na. Kailangan siguro dikit to. Yun, ay, dagdag trabaho. <laughs> Ayan, P-trap na siya. Nasa sa inyo kung papahabaan niyo pa to. Pero ako, okay na yan. Ay, ganyan sana eh. Ay, nako. Bakit ganun? Kabitan na natin ng gripo. Oh, buksan natin. Testing natin ngayon. Ah, may tubig! <laughs> Yan. Ah? Ah, yan. Mas pinili ko na isuksok na lang lahat eh. Tingnan natin kung tumatagas. Uy, kita pa yung tubig dito. Pero kung ano nangyayari dyan, ito na pinaka-P-trap mo. Oh, hindi ko na kinabit yung takip. Oblong pa. <laughs> Kinabit mo dyan, wala rin. Eh, pwede na. Hindi natin kung tumatagas. Buti lang hindi. Eh, okay na yan. Mas mura kaysa dun sa P-trap na ito. Tsaka space saver sa ilalim. Lang sa gabal. Eh, parang meron tagas ah. Ay, wala naman. Joke lang. Okay. Goods na yan. No, konting review lang.